Kumusta sa lahat, mahal kong mga kapatid, at kung sino ka man, welcome sa channel na ito. Bago magsimula, at gaya ng ipinaliwanag ko sa iyo, inihiwalay ko ang mga kalaban ng mga Saksi ni Jehova, kundi pati na rin ang mga Saksi ni Jehova na malinaw na makikita sa mga komento. At paminsan-minsan ay lumalabas dito at doon ang isang sumusuportang komento. At mayroong isa na nais kong ibahagi sa iyo kung papayagan mo ako dahil nakita ko silang napakahusay. May nag-comment kasi, nagtanong sa akin kung bakit mo tinatago ang mukha mo sa malalaking letra, hindi maganda. Kaya sagot ko sa kanya, hello, sinagot ko ang tanong na ito sa aking video dalawa o tatlo. At mayroong isang taong tumatayo para sa akin, isang tiyak na T-Solution Buzz. Kung sino man ang sumagot, at least nagsasalita siya with the capital letter him. At kahit na mas gusto nating makita ang mukha, ang mensahe ang mahalaga. Walang nakakaalam ng mga mukha ng mga propeta, hindi ba? Hindi nito binabago ang kaugnayan ng kanilang mga komento. Well, akala ko maganda talaga ang komentong ito. Nagtataka ako kung nasaan ang taong ito, ang Ginoo, ang babaeng ito. Nahanap ko ang sagot na ito na nakita kong talagang napaka-interesante at napakakaugnay at gusto ko lang itong ibahagi sa iyo. Bueno, tulad ng alam mo, ang dalawang bagay, ang dalawang haligi, ang dalawang dahilan ng pagkakaroon ng YouTube channel na ito ay una sa kahalagahan na ang mga miyembro ng lupong tagapamahala ay makinabang sa espiritual na tulong na kailangan nila, lalo na sa kanilang kriminal na pamamahala sa 2020 krisis sa kalusugan. At ikalawa, ang kahalagahan ng pagtulong sa ating mahal na mga kapatid na maunawaan na ang bulag na pagsunod sa matatanda at miyembro ng lupong tagapamahala ay ganap na labag sa Biblia. Sa kabaligtaran, maaari itong maging lubhang mapanganib para sa mga Saksi ni Jehova at sa kanilang mga anak. Ito ang pangalawang punto na bubuin natin sa dalawa o tatlong video na ito dahil gusto kong maging malinaw at tumpak ang paksang ito hanggat maaari. Upang lubos na maunawaan ang paksang ito, kailangan nating balikan ang nangyari ilang taon na ang nakalipas at baka talagang sorpresahin kita sa video na ito. Magsimula tayo. Ang lupong tagapamahala ng mga Saksi ni Jehova ay patuloy na pinupuri ang pambihirang paraan ng paghawak nila sa 2020 na krisis sa ilalim ng direksyon, ayon sa kanila, ni Jehova na namamahala sa lahat ng bagay at gumabay sa kaniyang mga tagapagsalita sa lupa. Iyon ay ang mga miyembro ng lupong tagapamahala. Ang problema lang ay nang ipaalam sa amin ng organisasyon ang bilang ng mga namatay sa COVID sa mga tao ni Jehova, nagmadali akong pumunta sa website ng John Hopkins para ihambing ang bilang ng mga namamatay sa bawat 100,000 katao sa mahigit 200 bansa sa mundo para ihambing ito sa bilang ng mga namamatay sa bayan ni Jehova.
Natatandaan ko na tuwang-tuwa ako sabik na matuklasan na marahil tayo ang mga taong gintong medalya na may pinakamababang dami ng namamatay o ang pilak na medalya ang tansong medalya. Pero laking gulat ko nang malaman kong isa tayo sa mga taong may pinakamataas na dami ng namamatay sa mundo. Sa 200 bansa sa mundo, nasa pagitan tayo ng ika-185 at ika-190 lugar. Ang mga Saksi ni Jehova ay isa sa pinakamataas na bilang ng namamatay sa mundo. Siyempre, ang mga Saksi ni Jehova ay hindi aktwal na nakalista sa website ng John Hopkins. Ginawa ko lang ang matematika para sa 100,000 katao upang maisama ang tinatawag na bayan ni Jehova at makita kung saan sila mahuhulog. Kung mayroon kang anumang mga pagdududa tungkol sa hindi kapani-paniwalang dami ng namamatay sa mga saksi, inaanyayahan kita na suriin ito para sa iyong sarili. Ito ay napakadali. Tinitingnan mo ang News Update number 1 ng 2022 sa jw.org. Ipinaliwanag ng kapatid na lalaki na noong Enero 21, 22, 26,813 na kapatid ang namatay dahil sa virus. Ang 2023 yearbook na nagpapakita ng 2022 figure ay nagpapakita ng average na 8,625,042 mga mamamahayag na Saksi ni Jehova, na nangangahulugan na ang bilang ng mga namamatay sa bawat 100,000 Saksi ni Jehova ay 311. Ngayon ay mag-online ka at i-type ang sumusunod na pangungusap. Bilang ng mga taong namatay mula sa COVID sa France noong Enero 21, 22 sa makatuwid sa parehong petsang ito. Makakahanap ka ng isang artikulo mula sa CNews na nagpapakita ng pinagsama-samang bilang ng mga pagkamatay sa France. 128,347 para sa 68,700 na naninirahan sa parehong taon, na nagbibigay sa atin ng 189 na pagkamatay sa bawat 100,000 na naninirahan. 189 patay bawat 100,000 naninirahan kumpara sa 311 sa mga Saksi ni Jehova. Ang France ay isa sa mga bansang may medyo halo-halong record ng COVID kung tutuusin. Bueno, ang dami ng namamatay sa bansa ni Jehova ay 64% na mas mataas kaysa sa France. At iyon ang malungkot na katotohanan. Ang mga Saksi ni Jehova ang halos pinakamasamang nagkasala sa mundo sa krisis sa 2020. Ngunit ang lupong tagapamahala ay patuloy na binabati ang sarili sa paraan ng kanilang paghawak sa krisis na ito.
Tanong, bakit napakaraming namamatay sa mga Saksi ni Jehova? Ang sagot ay maaaring matagpuan sa mga pagsusuri ni Pierre Chaillot mula sa Eco Delico YouTube channel. Isa siyang statistician lecturer na naglaan ng libu-libong oras sa pagsusuri ng mga opisyal na numero ng krisis. At sino ang nagsulat ng dalawang libro tungkol sa krisis na ito? Ang una ay isang bestseller at kung sino ang dumating sa sumusunod na konklusyon, kung mas mananatili ka dito, mas magbabayad ka. At ito ay tiyak na maipaliwanag ito, pati na rin ang utang ng dugo na kinuha ng mga miyembro ng lupong tagapamahala sa kanilang sarili at ang dahilan kung bakit hinihiling ko na siya ay dalhin sa harap ng isang komite sa pagdidisiplina ng relihiyon para sa hindi sinasadyang pagpatay ng tao at ilagay sa panganib ang buhay ng iba. Para sa mga hindi pa rin nakakaunawa kung ano talaga ang nangyari sa panahong ito, mag-iiwan ako sa inyo ng link ng dalawang video. Ang isa sa sikat na Pierre Chaillot na ito ay nagtatanghal ng isang kumperensya sa imbitasyon ng Aristotle Circle at isa pa na mananatili sa palagay ko ay isang collector's item sa mahabang panahon na naitala sa Bistro Liberté. Kaya't huwag mag-atubiling panoorin ang dalawang video na ito, talagang napaka-interesante. Kaya, natanggap namin bilang isang bansa, bilang isang tao, mga direktiba at payo na walang iba at walang kulang, bibigyan kita ng 1,000 hula kaysa sa perpektong mapa ng daan ng isang kilalang ahensyang globalista. Sa katunayan, inirerekomenda ng organisasyon na sa panahon ng krisis, isa, manatili tayo sa bahay hanggat maaari, dalawa, magsuot tayo ng takip sa bibig hanggat maaari, tatlo, tumutusok tayo sa ating sarili, apat. Napagpasyahan ng organisasyon na huwag na huwag magbigkas ng salitang paggamot. Lima, nagpasya na hindi kailanman magrekomenda ng pagpapalakas ng iyong immune defenses. Anim, nagpasya na pigilan ang magkapatid na makinig sa alternatibong media na higit sa lahat ay tama sa simula, ngunit makinig lamang sa mainstream media. Hindi kaya naiintindihan ng mga miyembro ng lupong tagapamahala ang antas ng pagsisinungaling at katiwalian? Sa karamihan ng media na ito, ito ay lubhang nakababahala. Ito ang payo na ibinigay nila sa amin kung gusto naming maunawaan ng eksakto kung ano ang nangyayari sa panahon ng krisis. Hindi ko alam ang sasabihin ko. 7. Pagbabalik sa roadmap ng globalist na ahensya, nagpasya ang organisasyon na i-highlight ang panganib ng mga teorya ng pagsasabwatan na ginawa ng gitnang kolehiyo sa pamamagitan ng artikulong sabay-sabay na inilathala sa jw.org at sa pamamagitan ng News Update number 7 ng 2021. At sa wakas 8, gawin ng lubusan ang lahat upang patahimikin ang sinumang kapatid na lalaki o babae na kahit na hinihikayat ang kanilang mga kapwa Kristiyano na mag-ingat at mag-isip bago mag-iniksyon ng kanilang sarili.
Ang pinakamaliit na magagawa natin ay kilalanin ang hindi kapani-paniwalang pagkakataon na ang lupong tagapamahala ay sumunod sa mga direktiba ng globalistang organisasyong ito. Gawin ang lahat para patahimikin ang mga kalaban. Ito ang ginawa sa aking kongregasyon sa pamamagitan ng isang komunikasyon na nagpapaliwanag na ang lahat ng mga kapatid na lalaki at babae na nagsagawa ng ibang diskurso mula sa lupong tagapamahala ay mapapansin. At alam nating lahat na ang susunod na hakbang sa pagmamarka ay excommunication. Kaya't malinaw na ang komunikasyong ito ay hindi ginawa sa lahat ng dako. Maaring ito ay ang mga matatanda ng aking kongregasyon sa batayan ng isang liham mula sa organisasyon na nagkusa sa komunikasyong ito. Kaya isang araw sa panahon ng krisis, nakatanggap ako ng mensahe mula sa kolehiyo ng mga matatanda na gustong makipag-usap sa akin. Okay, nagsalita ang isang matandang lalaki at ipinaliwanag sa akin na kung mayroon akong tiyak na pananaw, ilang impormasyon tungkol sa mga panganib ng mga karayom, hindi ako dapat magsabi ng anuman. Panatilihin iyan sa iyong sarili at huwag sumalungat sa sinabi ng namumunong katawan, na kung saan ay patunay na ang lupong tagapamahala ay may patnubay na lubos na nauunawaan ng lahat, na kung gaano karaming tao hanggat maaari sa mundo ang dapat sumunod dito. Sinasabi ko ang mundo dahil ang jb.org na website ay nakatuon sa sangkatauhan at hindi lamang sa Saksi ni Jehova. Ano bang nagawa ko? Hindi ako sumunod ni sumuko sa kanilang nakakahiyang pagbabanta. Kaya nagpatuloy ako sa pagbabala upang ipaalam sa aking mga kapatid, ngunit sa mas maingat na paraan. Bakit puro shameful threat ang sinabi ko? Nakakahiya kasi ang ugali ng ganitong matanda at ipapaliwanag ko kung bakit. Nasa bahay ako, tumatanggap ako ng kapatid. We share a refreshment and chat about everything and nothing, and of course he asked me what I think of the injection. Noong nakaraang araw, nagkaroon ako ng pagkakataon na makinig sa iba't ibang tao na nagpapahayag ng kanilang kahilahilakbot na mga alalahanin sa paksang ito. Ang isang direktor ng pananaliksik sa INSERM na nag-specialize sa walang mas mababa kaysa sa RNA, isang Nobel Prize winner, ay itinuturing na isa sa mga pinakadakilang siyentipiko sa mundo, isa pa, na itinuturing na pinakabinanggit na microbiologist sa mundo, isa pa, na hindi hihigit o mas mababa kaysa sa pangunahing inventor ng teknolohiya ng mRNA, isa pa na isa sa mga pinakadakilang epidemiological statistician na mananaliksik sa INSERM, at sa wakas ay isa pang dating pangulo ng High Council of Public Health na nagtrabaho sa napakataas na antas sa loob ng WHO sa loob ng maraming taon. Siyempre, nasa ilalim ng siyentipikong mutation na ang 88% ng mga motion ng 1,000 gramo na pag-aaral ay tiyak na magpapatuloy, na ituring bilang isang grupo ng mga maliliit na clown sa opera.
Oo, Mo Jones, ang krus sa pagitan ng tupa at kalapati. Ipinaliwanag sa akin ng kapatid na ito na tinatanggap ko sa aking tahanan ang kaniyang pagnanais na sumunod sa mga tagubilin ng lupong tagapamahala at magplanong iturok ang kaniyang 11 taong gulang na anak na lalaki. At oo, ito ang pinasigla ng lupong tagapamahala dahil hiniling nito sa mga kapatid na sundin ang mga rekomendasyon sa kalusugan ng kanilang bansa. At ano ang mga rekomendasyon sa kalusugan sa maraming bansa? Well, idikit mo ito sa iyong sarili, idikit mo ito sa iyong mga anak at maging sa iyong sanggol kung ito ay naging medyo immunocompromised siya. Opisyal na rekomendasyon mula sa CCNI sa Canada, CDC sa United States at HA sa France upang pangalanan lamang ang ilan. Siyempre, ibinabahagi ko ang aking kaalaman sa kapatid na ito nang hindi sinusubukan na impluwensyahan siya sa anumang paraan dahil ang aking sarili ay malinaw na mas matalinong maghangad kaysa sa mga miyembro ng namamahalang lupon kahit na sa bagay na ito dahil ang aking sarili ay partikular na nag-iingat na hindi pabigatan ang aking sarili ng anumang pagkakasala o utang sa dugo. Hinding-hindi ako magbibigay sa iyo ng anumang payo. Gawin mo ang gusto mo, kaibigan, responsibilidad mo ito. Walang sabi-sabi, nasa panaklong. Na kung ang ating pinakamamahal na mga kapatid sa lupong tagapamahala ay nagnanais ng ilang mungkahi upang mapabuti ang kanilang katapatan at ang kanilang pagiging matalino sakaling magkaroon ng krisis sa kalusugan, ako ay nananatili sa kanilang buong kakayahan. Bagaman sa katunayan ito ay hindi masyadong komplikado sa sarili nito. Tumahimik ka, hinahayaan mo ang mga kapatid mo na gumawa ng sarili nilang desisyon, hindi mo sila tinatawag na rebelde at insubordinates, hindi mo sinusubukang dominahin ang kanilang konsensya, ni upang alisin sa kanila ang kanilang malayang pagpapasya sa pamamagitan ng paggamit ng mga pagbabanta, pang-iinsulto at pagmamanipula ng kaisipan na nilayon upang madama silang nagkasala, upang sila ay magpasakop sa iyong paningin. At ipinapangako ko sa inyo, kung gagawin ninyo ito, mahal na mga kapatid ng lupong tagapamahala, magiging maayos ang lahat. Ginagarantiya ito sa iyo ni Obadiah, ipagmamalaki ka ni Jehovah. Ngayon isipin natin na nagpaubaya ako sa takot at pang-blackmail ng mga nakakahiyang matatandang iyon at walang sinabi sa aking kapatid. At hindi ko ibinahagi sa kanya ang mahahalagang impormasyon na mayroon ako. Ipina-inject niya ang kanyang anak at namatay siya sa isang komplikasyon. Pagkatapos ng libing, sinabi ko sa kanya na alam kong may mga panganib, mayroon akong ilang napakakagiliw-giliw na impormasyon tungkol dito.
Tiyak na tatanungin ako ng kapatid ko, pero bakit hindi mo sinabi sa akin? Ano ang dapat kong isagot? Dahil pinagbawalan ako ng aking mga nakatatanda na gawin iyon. Nagbanta na bibigyan ako ng grado o kahit na itiwalag ako sa ibang pagkakataon kung sinabi ko sa iyo ang tungkol dito. Naiisip mo ba ito ang ganap na buong tanawin ng buwan na eksena? Naiintindihan mo ba ang kabigatan ng nangyari? At naiintindihan mo ba kung bakit ko sinusulat kamay ang lahat ng aking mga video? Dahil sa totoo lang sa katunayan, sa kabila ng mga hitsura, ako ay isang napakamahilig na tao. At kung nagsimula akong mag-improvise, sa palagay ko ay masasabi ko ang maraming mga bagay na sa oras na iyon ay magbibigay sa akin ng isang mundo ng mabuti, ngunit pagkatapos ay maaari kong pagsisisihan. Isipin na lang, ang bayan ni Jehova ay marahil ang tanging lugar sa mundo, at ang ibig kong sabihin ay ang daigdig kung saan ang mga tao ay maaaring parusahan kung sa bahay, sa pribado, sila ay may lakas ng loob na magpahayag ng mga reserbasyon tungkol sa iniksyon. Napakalaki pa rin kung iisipin. Ang ganitong uri ng sitwasyon ay tiyak na nangyari sa karamihan ng mga kongregasyon. Napakalakas ng panggigipit na pigilan ang mga kapatid na magbahagi man lamang ng kanilang pag-iingat sa paksang ito. Ang hinihiling ni Jehova sa ganitong uri ng sitwasyon ay eksaktong kabaligtaran ng hinihiling ng lupong tagapamahala sa panahon ng krisis. Ang butas ng Bantay 94 ng 15-8, pahina 15, talata 19 ay nakasulat na ang hindi pagbibigay ng babala sa isang taong nasa panganib ay katumbas ng pagpatay. Ang artikulong ito ay tungkol sa pangangaral, ngunit malinaw na ang simulain ay kumakapit sa anumang sitwasyon. Ang hindi pagbibigay ng babala sa isang taong nasa panganib ay katumbas ng pagpatay. Ezekiel, Kabanata 33, versikulo 6. Ngunit kung makita ng bantay ang tabak na dumarating at hindi ipatawag ang katawan at ang bayan ay hindi binalaan, kung ang tabak ay dumating at mapatay ang isa sa kanila, ang yaon ay mamamatay dahil sa kaniyang kasamaan. Ngunit pananagutin ko ang pagbabantay sa pagkamatay ng lalaking ito. At oo, hinihiling ni Jehova na kung mayroon tayong mahalagang impormasyon na nagpapahiwatig na maaring nasa panganib ang buhay ng ating kapatid, obligado tayong ipaalam sa kaniya. Talagang inaanyayahan ko ang lahat ng matatanda na kunin ang talatang ito at pagkatapos na maipahayag ang isang magandang panalangin kay Jehova, basahin ito at bulay-bulayin ito upang makatulong ito sa iyo na makita ang mga bagay gaya ng pagtingin niya sa kanila at sa wakas ay mamulat ka sa hindi karapat-dapat na saloobin na mayroon ka. Marahil ay ipinakita kay Jehova at sa iyong mga kapatid sa pamamagitan ng iyong pagpapasakop at bulag na pagsunod sa lupong tagapamahala.
Dito humahantong ang bulag na pagsunod sa mga tao na sinamahan ng paghamak sa mga batas ni Jehova. Ito ay humahantong sa pagiging kasabwat sa isang sakuna na maaaring nakatulong ka sa iyong sariling mga kapatid upang mapabilang sa 15 bansa na may pinakamataas na mortality rate ng humigit kumulang 200 bansa sa mundo at may mortality rate na 64% na mas mataas kaysa sa France. Sa aking susunod na video, pupunta ako sa puso ng bagay upang matulungan ang mga Saksi ni Jehova na maunawaan na ang bulag na pagsunod sa mga namumuno sa atin ay ganap na labag sa Biblia. At susubukan nating maunawaan kung bakit ang pag-aangkin na ang lupong tagapamahala ay ang tinig ni Jehova sa lupa ay ganap na hindi nararapat at marahil ay lubhang nakakainsulto kay Jehova. Sa aking kanan ay ang pangunahing video ng channel na ito at sa aking kaliwa maaari mong itap ang bola upang mag-subscribe. Salamat sa pakikinig at makita ka sa lalong madaling panahon.